Hi mga loves! Nandito tayo sa Yeun Long Market. Daming tao. Asa na si Maen? Hindi ko na. Maen! Saan yung kasama namin na wala na? Walang social distancing dito, guys. Hindi rin uso yun. Tumpok-tumpok, oh. Lalaki. Saan na si Maen? Saan na si Maen?
你冇去錯，本店所售賣嘅係香港有認證嘅本地農
Ano bibili mo, Maen?
你冇去錯，本店所售賣嘅係香港有認證嘅。
Yung kasama ko yung dalawa. Yeun Long Market. Mas maraming tao rito guys kaysa doon sa ano, Tugwawan Market.
有着數啊！快啲買嚟揀啊！
Tanaw, tanaw si Kuya sa Goa, gigwapahan to ba? <laughs> Gigwapahan to kay Inday Lanie. Asa na? Hoy, baby! Baby Love, dito! Baby Love, halika dito! Tabi tayo, bibili tayong ano, pagkain. Okay, I know. Bili tayo dito.
Bibili sa kanin. Pato to eh. Hindi naman to manok.
Pato nga, eh. Gusto ko nga yan. Masarap yan eh.
Ako lang dalawa sa kanin. Bili kayo ng isang half na ganon.
Ito na to. Tanyaw, how much this one this?
30.
30. Thumbs up, hi. <laughs> Okay, happy.
One this one.
Toche.
Nasigaw siya, hoy!
Mabilis talaga ako maglakad.
Mang-iwan ka pa. Tapos pag nawala kami, tatawag-tawag ka naman. Eh, no, ganun na lang. Sige, iwanan mo kami. Tara doon tayo sa...
Ito, oh, bili ko sa mo. Gusto mo yan?
Anong gusto mong bilhin? Kala ko ba gusto mo ng prutas?
Yan, oh, 10 lang yan.
10, 10.
Ewan ko,
Ay, 18. 3 kilo na. 3.
Ah.
3 kati. $18. Ha?
Bye-bye.
Kasi bumili ka ng 10. Ito, ano na? Tapos may balingbing pa oh.
Sus, nagtatapon lang yung balimbing sa atin, oh.
Labay, ramana. Ramana.
Yan lang, Pinoy product.
Hindi ba diop ni ate? Paborito ng kaibigan ko. Si Aida. Paborito niya yun. Balat ng ano, isda.
素
Mahilig siya nun.
優質信心保證，品質受過嚴格嘅監管，安全健康之選。呢個買咗未啊？
Ay, sardinas!
Sardinas andun! Eh, pangyaw. <laughs> Hi! <laughs> Gwapo na ba ka?
係啊，我頭大餅啊，我要。
Ganda ng bulaklak.
Oh!
Si Lola naman eh, nang sasagasa eh. Go. Walang social distancing dito. Pero siyempre, ingat-ingat pa rin tayo. Hirap na.